Aktibong lumahok ang Department of Science and Technology Provincial Science and Technology Office of Nueva Ecija o D O S T P S T O N E sa isinagawang Feast of the Forest kamakailan sa Sitio Tabil, Barangay Bunga, na bahagi ng Pantabangan Carranglan Watershed Forest Reserve o P C W F R. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na may layuning itaguyod ang environmental stewardship, palalimin ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng kalikasan at palakasin ang pagtutulungan ng iba't ibang sektor para sa mas matatag at napapanatiling pamamahala ng kagubatan. Kinatawan ng D O S T P S T O Nueva Ecija sina Ginoong Aaron P. Bermudez, Supervising Science Research Specialist, at Engineer Mario A. Tumamaw, Senior Science Research Specialist. Nakiisa sila sa isinagawang tree planting activity kasama ang iba pang stakeholders upang makatulong sa pagsasaayos at pagbabalik sigla ng mga bahaging nasira ng kagubatan sa loob ng P C W F R, isa sa mga pinakamahalagang ecological zone sa gitnang Luzon. Matapos ang pagtatanim, nagbigay ng serye ng mga talakayan ang D E N R at mga katuwang na ahensya hinggil sa konserbasyon ng biodiversity, climate change adaptation at ang mahalagang papel ng komunidad sa pangangalaga ng kapaligiran. Tinapos ang programa sa pamamagitan ng commitment signing kung saan ipinahayag ng D O S T at iba pang ahensya ang kanilang matatag na suporta para sa mga inisyatibong pangkalikasan at pangkagubatan. Sa pamamagitan ng kanilang pakikilahok, muling pinagtibay ng D O S T P S T O Nueva Ecija ang kanilang paninindigan na gamitin ang agham at teknolohiya bilang instrumento para sa pangangalaga ng kalikasan at bilang katuwang sa pagsisikap na mapanatili at maibalik ang sigla ng mga mahalagang watershed areas sa rehiyon. Dinampot ang dalawang lalaki ng pulisya matapos masabat sa kanilang umano'y mga pekeng sigarilyo sa isang checkpoint sa bahagi ng Zaragoza-San Antonio Road sa bayan ng Zaragoza dito sa Nueva Ecija bandang alas diyes trenta noong Sabado ng gabi ayon sa pulisya.
Ayon sa ibinahaging ulat ng pulisya ng Zaragoza, nagsasagawa umano ng Oplan Sita ang kanilang tropa nang mapara nila ang isang puting Toyota Fortuner at nakita umano ng pulis sa loob ang isang kahon ng Modern Lights cigarettes. Nang beripikahin at uh, pabuksan pa ang sasakyan ay nakita pa umano ang karagdagan pang sampung kahon ng naturang sigarilyo na nagkakahalaga ng nasa one hundred sixty-five thousand pesos kung saan walang maipakitang dokumento ang dalawa para sa nasabing kargamento. Dahil dito, inaresto ang dalawang suspek na agad dinala sa Zaragoza Police Station na ngayon ay naharap sa kasong paglabag sa Tobacco Regulation Act of twenty oh three o Republic Act nine two one one. Isinagawa noong October ten, twenty twenty-five ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program sa S M Mega Center, Cabanatuan City. Sa pamamagitan ng pondong ipinagkaloob ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at sa pagtutulungan ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan, matagumpay na naisakatuparan ang payout na dinaluhan ng kabuang three hundred forty-three benepisyaryo. Personal na pinangunahan ni Cabanatuan City Acting Mayor Bunso Roque ang nasabing aktibidad kung saan ipinahayag niya ang suporta ng lokal na pamahalaan sa mga mamamayang nangangailangan lalo na sa panahon ng kagipitan. Layunin ng A I C S program na magbigay ng agarang tulong pinansyal sa mga individual na dumaranas ng krisis gaya ng pagkakasakit, pagkawala ng hanap buhay o iba pang hindi inaasahang pangyayari. Nagpasalamat naman ang mga benepisyaryo sa natanggap nilang tulong at sa patuloy na malasakit ng pamahalaan para sa kapakanan ng mga mamamayan.